Hi guys! Shout out! Tara, merienda na tayo. Alas 3 na. Katatapos lang mag-church. Dito tayo sa tindahan ng kumpare Aljon. Yan guys, so ang dami. Merienda na kayo. Nagluluto na yung pare ko. At yan, may ice cream out guys. Oh, sarap.
Ano ba ano mo? Cheese?
Asin, ito pang cheese, merienda, ice cream.
Barbecue? Cheese?
Nakalibre ako ng ice cream dito guys. Pero ito may bayad oh.
Nakalibre ng ice cream eh.
10 piso lang. Merienda na kayo dito.
Nakalibre ng price. Ay, ng ano? Ice cream.
Nakalibre ng ice cream. Pogi ah. Pogi, pogi ano. Bye bye guys. Thank you for watching.
Kuha na lang din.
Saan pang tumambay dito?
Oo, libre. May pagkain no.
Libre yung ice cream. Opa.
Merienda.
Sabi nga na, ice cream ka pa.
Oo, may ice cream pa. Tambay lang ako dito. May libreng ice cream.
Sino si Tito? Si Tito nga.
Kuya. Uy, ano yung ano? Ito.
Hoy! Sabi ka yan?
Bye-bye. Thank you for ice cream. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. More follow. Shout out sa inyo lahat. Bye-bye.